Yang batang yan, isa yan sa dahilan kung bakit ako nawala. Mga salbahe sila, kaya kailangan nila magbayad.
Pero aksidente lang lahat na nangyari sa'yo. Saka hindi ka gustuhan lahat ng mga bata yun. Sana, patawarin mo na sila at saka yung anak ko. Ano ba gusto mo mangyari para manahimik ang kaluluwa mo?
<laughs> Gusto kong mangyari, mawala silang lahat dahil mga salbahe sila. <laughs>
Kung ganyan, wala rin ako magagawa kung hindi gamitin sa iyo ang karunungan at kaalaman ko para mapatahimik ang iyong kaluluwa.
Gawin mo lahat, hindi mo ako matatalo.
Ah! Ah!
Pag nakawala ako dito, magbabayad kayong lahat sa akin.
Hindi ka na makakawala dyan dahil may espiritual akong dasal.
Hindi ka magtatagumpay. Makakalaya ako dito.
Aris, makinig ka sa sasabihin ko sa'yo. Sakali mang mawala ako sa ibabaw ng mundo to, wag na wag mo siyang pakakawala sa kanya pagkatali. At dumating man sa punto na mawala nga ako rito sa ibabaw ng mundo to, itago mo siyang maigi.
Opo, tatay.
Tay, napaglatag na pala ako sa taas. Tay, oo nga pala, kinuha na pala yung mga gamit sa taas.
Ah, oo anak, kanina kinuha na ng may-ari lahat ng gamit dyan sa taas.
Ah, ganun po ba, Tay? Wala po ba sila naiwan or nakalimutan?
Anak, wala naman sigurong naiwan. Pero nak, maliban lang doon sa isang box, binalikan niya kagad dito, pero kinuha niya na rin kagad.
Ah, Tay, yung box, yung lagi pinapailaman ni Jackie.
Oo, yun nga yun, nak. Jackie, yung manika mong yan, nakita ko yan dito sa ilalim ng lamesa. Hindi ba naiwan ng may-ari ng bahay yan?
Ah, eto po, Tay. Hindi po, napulot ko lang po to. Kaya akin po to.
Ganun ba, nak? O sige, kayo magkapatid, umakyat na kayo sa taas. Itong pinto natin, isasarado ko na maigi to. Para hindi na maulit yung nangyari kagabi.
Sige po, Tay. Tara na, Jackie.
Nakakagulat naman to. Kaiinga, iihin ako. Iihi na talaga ako.
Nasa si Tammy? Nasa si Tammy?
Oh! Nakaihi din.
Dito ka lang pala, Tammy. Bakit kami hawak na stick?
Oh, Jackie, anong ginagawa mo?
Kuya, hinahanap ko lang po si Tammy.
Oh, paano napunta yan dito? Eh, nasa taas lang yan.
Hindi ko nga po alam, kuya eh.
Ah, ganun ba? Tara na, akit na tayo sa taas. Baka hinanap na tayo ni tatay.
Sige po, kuya.
Tara na.
Nalita ako. Nalaglag pa to. <coughs> Lando, di ba ikaw ang pinagbabantay ko ng bahay doon? Ikaw na matagal na nakatira ron. Asan yung laman nito?
Ay, yan ba, Aris? Hindi ko man ginagalaw yun eh. Minsan ginalaw ko yan, kaso nga lang, hindi ko man siya naman. Bakit ba, Aris? Ano bang meron dyan sa box na yan?
Laman ng box nito? Napakahalaga at napakadelikado. Lando, di ba matagal ka na rin naman nakatira dito? Alam mo siguro yung nangyayaring trahedya dito sa lugar natin. Yung batang nadisgrasya. Lando, mahirap mong paniwalaan. Yung manikang yun at yung batang yun ay isa. Nagbalik siya para magigante.
Ano, Aris? Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo, Lando. Dahil nandun ako at kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano nilabanan ni tatay yung manikang yun. At rinig na rinig ko rin kung paano magsalita yung manikang yun habang nilalagay dito sa box na to. Kaya Lando, kailangan natin makita yung manikang yun para hindi pa mahuli ang lahat.
Ano? Paano? Eh, hindi ko man itsura ng manika na yun. Paano natin siya hanapin, Aris?
Doon sa bahay na dati namin tinitirhan. Doon natin siya hanapin. Malamang, doon lang siya nagpapaikot-ikot. Tara na, Lando.
Tara na, Aris. Punta natin.
Ano ba naman to si tatay? O ba pinagliligpit ng mga damit? Pwede naman tiklop yan. Katong kakatiklop lang. O lagi pinagliligpit. Pwede naman si Jackie. Oh. Nandito na naman itong manika na to. Ang pangit-pangit pa. Laging pinaglalaroan pa ni Jackie. Diyan mo ay.
Jackie, pagtapos mo magwalis dyan, maglinis, umakyat ka sa taas, tulungan mo yung kapatid mo ron, ha?
Sige po, Tay. Tutulungan ko po si Kuya Rawi. Tatapusin ko lang po to, Tay.
O, sige.
Kuya, buti nandiyan kayo. Maaari ba kami pumasok sa loob ng bahay nyo? May hahanapin lang kaming isang bagay na pagmamayari ko.
Oh, kayo pala, Aris. Akala ko ba nakuha niyo na po lahat ng mga gamit dito? Ano pa ba yung hinahanap niyong gamit dito?
Isang bagay na mahalaga na hindi dapat makawala rito sa loob ng box dahil delikado.
I am Tammy. Hee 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 hee.
Ah! Ah!
Ano yun? Ano ko yun, ha? Ba't sumisigaw?
Siya na nga.
Tara! Rawi, ano nangyayari sa'yo, Rawi?
Tammy! Tumigil ka na! Itigil mo na yung paghihiganti mo! Matagal na yun! Kalimutan mo na!
Ititigil! Hindi maaari! Lahat ng masama! Kailangan mawala!
Rawi, anak, halika rito!
Ano? Masama? Gusto mong mawala ang lahat ng masasama? Eh wala ka na rin pinagkaiba ron eh. Dahil sa nangyari sa'yo, gusto mong maghiganti. Eh di isa ka na rin sa masasama. Kaya Tammy, kalimutan mo yung nakaraan. Dahil matagal na yun eh. Subukan mo magpatawad para manahimik na yung kaluluwa mo.
Ano? Mananahimik? Hindi mangyayari yun! Nang dahil sa kanila, nawala ako! Yung tatay ko, wala nang kasama! Mag-isa na lang siya! Magbabayad sila!
Anak.
Tammy, sana tumigil ka na. Kung ano man ang nangyari sa'yo nakaraan, sana patawarin mo sila, Tammy. Para mawala na yung poot at galit mo nararamdaman, Tammy. Sana manahimik ka na.
Paano na lang yung mga masasamang tao? Kung ititigil ko to, uulit-ulitin lang nila ang ginagawa nila pananakit. Katulad ng nangyari sa akin.
Tammy, kaya nga may Diyos eh. Tanging Diyos na lang gagawa ng paraan para maparusahan sila. Sana, Tammy, wag mo nang gawin sa kanila yon. Alam ko, Tammy, may mabuti kang puso. Bakit niyo po siya ginaganyan?
Kailangan gawin to. Dahil ito lang ang tanging paraan tinuro sa akin ng tatay ko. Para manahimik siya.
Makawala ako dito! Magbabayad kayong lahat sa akin!
Aris, ano ba nangyayari?
Mahabang kwento. Pero huwag kayong mag-alala. Kukwento ko sa inyo lahat to.
Aris, ganun pala nangyari sa bata na yan. Kaya pala putat galit ang nararamdaman niya. Kaya pala ganun ang galit niya sa tao.
Okay, Agustin. Kaya ganun na lang ang galit niya sa mga tao. Pasalamat din ako. Walang nangyari sa inyo masama. Kay Lando, siguro ang magandang gawin natin, ibaon na lang natin ito sa lupa.
Oo nga, Aris, tama ka.
Para ba yan, Kuya Agustin? Alis na po kami.
Aris, siguro okay na to. Medyo malalim na itong inuukay ko.
Oo, Lando. Malalim na nga. Sige, Lando. Tabunan mo na. Lando, mas okay na yung ganitong ginawa natin. Nilibing na natin siya. Para hindi na makita siya at mahanap. Para wala na rin siya magambalang tao.
Oo nga, tama ka nga, Aris. Tama yung ginawa natin. Nilibingin natin siya. Sigurado naman na wala na makakukay dyan. Oo nga pala, Aris. Tara na, Aris. Baka abutan pa tayong ulan.
Tara, Lando.
Yun, madaming kalakal. Ano to?
Ano naman nito? Manika! Kawawa naman, tanggal ako nga ng tali. Yan, okay na. Wala ka ng tali. Sino kaya nagtali sa'yo?
Hi, and Tammy, good morning, good morning.
Wow, ang galing, nagsasalita ka pala. Ano ba to? Di ko maintindihan, di ko mabasa. Uuwi ka lang sa bahay namin.